Magandang araw mga kabopols. Kapag narinig mo ang komunismo, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Lipunang pantay-pantay? Walang mahirap o walang mayaman? O baka naman dictatorship, tagutom at bagsak na ekonomiya? Tara, talakayan natin ang kasaysayan ng komunismo at paano ito unting-unting kumalat. Balikan muna natin ang ibig sabihin ng komunismo. Ito ay isang sistemang pang-ekonomiya kung saan walang pribadong pag-aari at ang lahat ng yaman at produksyon ay pagmamay-ari ng Estado o ng buong lipunan. Ang layunin nito ay pantay-pantay na paghahati ng yaman upang walang mahirap at mayaman. Sa teorya, lahat ay nagtatrabaho ayon sa kanilang kakayahan at makakatanggap ng supply ayon sa kanilang pangangailangan. Noong unang panahon, panahong apoy at kapirasong kahoy pa lang ang kagamitan ng mga tao, ang sistema ng pamumuhay ng mga bawat tribo ay mayroong elemento ng komunismo o tinatawag na primitive communism. Wala pa silang konsepto ng pribadong pagmamay-ari. Lahat ay nagtatrabaho at ang mga resources ay pantay-pantay na pinaghahatian ng lahat. Ang bawat isa ay nagtatrabaho ayon sa kanilang kakayahan. May mga nangangaso at naghahanap ng pagkain, may namimitas at nag-iipon ng prutas at halaman, may naghahanda ng pagkain at nag-aalaga sa mga bata. Ang buong miyembro ay may isang kolektibong layunin. Ito ay tiyakin ang kaligtasan at kabuhayan ng buong miyembro ng tribo. Gayunpaman, habang lumalaki ang populasyon at lumalawak ang mga nalalaman at kasanayan ng tao, unti-unting lumitaw ang pribadong pagmamay-ari at mas komplikadong sistemang panlipunan na nagbigay daan sa agrikultura, kalakalan at sa huli, mga social classes. Ang modernong ideya ng komunismo ay nagmula noong 19th century sa mga isinulat nina Karl Marx at Friedrich Engels. Noong 1848, inilathala nila ang Communist Manifesto, isang aklat na nagsasabing ang kasaysayan ng mundo ay isang labanan ng dalawang uri, mamamayang kapitalista laban sa mga manggagawa. Ayon din kay Karl Marx, ang mga manggagawa ang siyang lumilikha ng yaman, pero hindi sila ang nakikinabang dito. Sa halip, ang mga kapitalista ang nagkakamal ng kita mula sa kanilang paggawa. Ang solusyon, isang rebolusyon kung saan babawiin ng mga manggagawa ang kontrol sa produksyon at tatapusin ang kapitalismo. Magkakaroon ng tunay na pagkakapantay-pantay.
Ang ideya ng komunismo ay unang nasubukan sa Russian Revolution noong 1917 nang ibagsak ng mga Bolsheviks ang gobyernong Tsar sa pamumuno ni Vladimir Lenin. Ang Russia ang naging kauna-unahang bansa na sumubok at nagpatupad ng sistemang komunismo sa ilalim ng Soviet Union. Subalit, hindi eksaktong sinunod ni Lenin ang ideya ni Marx dahil hindi pa lubos na industrialisado ang Russia. Ginamit niya ang isang transitional o pansamantalang gobyerno o tinatawag na dictatorship of the proletariat, kung saan ang estado ang may kontrol sa ekonomiya habang hinihintay ang pandaigdigang rebolusyon. Matapos ang tagumpay ng Soviet Union, sumunod ang China sa ilalim ni Mao Zedong noong 1949, pati na rin ang Cuba sa ilalim ni Fidel Castro, North Korea sa pamumuno ni Kim Il-sung, at Vietnam sa ilalim ni Ho Chi Minh. Sa kabila ng pangakong pagkakapantay-pantay, marami sa mga bansang ito ang nagkaroon ng matinding authoritarian rule, kung saan ang estado ang ganap na may kapangyarihan sa ekonomiya at politika. Noong 1991, bumagsak ang Soviet Union dahil sa kakulangan sa productivity, matinding korupsyon at kahirapan, at hindi mabisang ekonomiya. Maraming dating bansang komunista ang lumipat sa kapitalismo o sa mas bukas na anyo tulad ng sosyalismo. Sa kasalukuyan, may ilang bansang nananatiling komunista tulad ng China, Cuba at North Korea. Pero karamihan sa kanila ay naghalo na ng kapitalismo sa kanilang ekonomiya. Halimbawa, ang China ay komunistang gobyerno, ngunit may malakas na merkado at pribadong sektor na tila kabaligtaran ng orihinal na layunin ng komunismo. Sa kasalukuyan, kakaunti na lamang ang mga bansang nagpapakilalang komunista at marami sa kanila ay unti-unting hinahalo ang kapitalistang sistema sa kanilang ekonomiya. Ang kasaysayan ng komunismo ay isang mahalagang paalala na kahit gaano kabuti ang intensyon ng isang ideology, ang tunay na tagumpay nito ay laging nakasalalay sa kung paano ito ipapatupad at kung paano ito tatanggapin ng lipunan. Ano sa palagay niyo, mga kabopols? Posible bang mamayani ang purong komunismo sa isang bansa? Mag-comment kayo sa baba. Gusto kong malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli, mga kabopols.